Good morning! Kagigising ko lang, 8 na. Ayan, nakapagtupi na ako ng higaan namin. Si Butchok nagluto na, nasa kusina na. Good morning, Butchok! Butchok! Good morning! Nagluto siya ng pritong isda. Yung binili namin last week na isda, hindi pa ubos. Kasi ang isang kilo, ang dami pala. Fresh na fresh pa. Yung hipon na ubos na. Pinapak namin kasi ang sarap. Alam mo yun, pag fresh kasi, pag niluto, manamis-tamis, ang sarap. Kaya yun ang naunang naubos. Yung salmonete, hindi pa namin naluto. Thank you, Butchok. Ganyan si Butchok. Umaga pa lang nagluluto na. Pero bigayan naman kami. Minsan ako. Pero siya talaga madalas.
Huwag kayo maniwala dyan.
<laughs> Hoy! Nagluluto din ako ah. Siyempre, pinangga ko nimo. Kaya ikaw talaga ang lagi magluluto. Tapos, ano, kain muna daw ako ng oatmeal. O, ito muna yung nakain niya sa akin habang di pa daw luto yung isda. Pa, oatmeal ka na rin pa?
Oh, ininit ra.
Ay mo kumain. Ayan o, sarap. Ano bang tawag dito sa isda na to? Pa? Pantat man siguro ni sa probinsya.
Ha?
Ha?
Pantat. Pantat mo dito.
Ang sarap ni isda. Lami ra ni isda ah. Sarap. Kahit maliit siya, masarap. Malasa.
Bunog.
Ang sarap kaya niyang papakin. Sa Miyerkules, punta na naman kami doon. Kasi biruin mo guys, yung 270 pesos namin ay dami na naming ulam. Kasi yung isang kilo ang dami. Kasi binibili namin siya sa mismong may-ari ng bangka. Pag ganun kasi, mura lang pala.
Bulungan.
Kaya pala sinasabing bulungan kasi bubulungan mo lang yung may-ari ng bangka. Tapos kailangan pag bumili ka doon, barya talaga yung pera mo kasi wala pa talaga silang pangbarya. So, bulungan mo lang para may pambayad ka agad ba. Barya yung pera mo dapat. Hindi yung magdadala ka doon buo. Yun pala yung style. Saka kailangan kami, pag pumunta kami doon, anong oras na pa? Alas 11 pa, no? Alas 11 ng gabi kaya mapupuyat ka nga lang. <laughs> Di bale, once a week lang naman, ha?
Alas 10 start na yun. Alas 10 start na daw yun.
Ah, alas 10, start na daw. Wala. Punta ulit kami doon. Ang bibili naman namin, yung mga ano naman, medyo malalaking isda. Kain tayo.